Ayaw.
Ayaw ata ng DJ. Ayaw ata ng DJ makita yung sayaw ko. Kaya
Seryoso po siya.
Ano ulit-ulitin ko sa'yo? Hanggang madaling araw. Ganda-ganda ko.
Five!
At sasabihin sa'yo, pwede ba, pwede ba makisayaw sa'yo?
Hello po, madlang people! Ako po si Grace Prehinan, 64 years old. I'm proud to be a senior. Nakatira sa Purok Kabukiran ng Barangay Ube. Na nagsasabing, ang taong hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroroonan. And I thank you!
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Yubi de la Cruz, 32 years old. Purok Palamigan na nag-iiwan ng kasabihan. May tenga man ang lupa, may pakpak din ang balita. Thank you.
Baby, ang lakas ng iyong
Number 3.
Pwede ba, pwede ba makisayaw sa'yo? Di mo mapigilan maloka sa akin dahil nakakaaliw at
Mapagpalang gabi po, Barangay Ube! Asian Estera Contento po, 39, nagmula sa purok ng magaganda at gwapo, Purok Kagandahan! At naniniwala sa kasabihan, pag ang nanay masaya, tiyak, bagong loan sa asa. And I thank you! Ako po si Salome N. Mureza, 65 years old. Nagmula po sa Nagmula po sa Purok Masagana, Barangay Ube. Ako po, may kasabihan po ako. Kung maliit man po sa aking paningin, magaling naman gumiling. At sa akin pa rin kayo titingin. Salamat po sa inyong lahat.
Candidate number 2.
Paano tayo'y nagkakilala? Nakakakilig, nakakaloka. Tumigas na ang ila habang ako'y sumasayaw. Lumapit ka sa akin. Pwede ba? Pwede ba? Makisayaw sa'yo. Pwede ba? Makisayaw sa'yo.
Ako po si Medexin Makasinag, 35 years old, from Purok, Tulay na Lupa, na nag-iiwan ng kasabihan, hindi baling wala ng pera, mahalaga, wala sakit ang pamilya. Ayan, thank you.
It's not taken, no defeating, gotta be fighting. Can't stop me from rising. Here we go, here we go, we walking with. Yes, we are in control, we walking with. Here we go, here we go, we walking with. Yes, we are in control, we walking with. We gotta want to win, gotta see it to see. Now's the time to begin. Walk, walk to win. We gotta let it in. Forward we be moving. Step by step we begin. Want to win. Here we go, here we go, we walking with. Yes, we are in control, we walking with. Here we go, here we go, we walking with. Yes, we are in control, we walking with.
Wala ba kayong mga kamay dyan?
Unahan po itong Reynanay. Good luck po sa mga mananalo. Yun lamang po. Thank you.
Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of
Kami po ang inyong makakasama ngayong gabi bilang tagapagdaloy ng programang tunay na para sa reyna ng ating buhay. Reynanay 2025, hatid sa inyo ng Sangguniang Kabataan ng Oobi, headed by Honorable Brian Fresco.
Pagbibigay ng Choice Award sa ating mga kandidata. At ang kasunod po nito, ang pagbibigay ng Choice Award ay meron po sila.
Palakpakan naman! Humiyaw sa inyong mga sinusuportahan! Final, 64 years old, proud to be a senior citizen, nakatira sa Purok Mabukiran ng Barangay Oobi. Mahilig sa Zumba at ugali rin ang makipagkaibigan at naniniwala Sa kasabihan na ang taong hindi marunong lumingon sa hindi makakarating sa paroroonan. Again, candidate number 5.
Ay may isang asawa na si John. Nakatira sa Purok Palanggigan. Siya ay mahilig sumayaw, lalo na ang pag-suba at pagdudusa. At naniniwala kasabihan ng panahon, kapag may sinuksok, may madudukot. Muli, siya si candidate number 4.
Siya si Hazel E. Facundo mula sa Purok Kagandahan, isang mapagkalingang ina ng dalawang anak at butihing may bahay. Mahilig siyang magluto, magbasa at kumanta na naniniwala sa kasabihang the heart of a mother is a deep abyss at the bottom of which you will always find forgiveness. Ayon kay Honoré de Balzac, sa puso ng isang ina, laging may puwang para sa pag-unawa, pagmamahal at walang sawang pagpapatawad. Muli, she is candidate number 3.
May anim na anak at isang asawa at nakatira sa Purok Masagana. Siya ay mahilig sumayaw at magluto. Naniniwala sa kasabihang walang imposible sa taong may determinasyon.
Pumanaw na ang isa at ang kanyang asawa. Mula sa mga ito ay naging mas matatag na nanay. Kaya ngayon, hilig niyang magluto, mag-drawing at kumanta sa Diyos. Lahat ng trabaho kayang gawin dahil yan ang nakamulakang gawain. Naniniwala sa kasabihang okay lang walang pera, basta malusog at walang sakit ang pamilya.
Mga nigaran.
Let's begin with candidate number 1.
Ate Aisel! Alam ko po, nagtataguan lang po tayo sa kalsada, hindi po tayo gaanong close. Pero sinabi ko po sa SK ko, despite the fierce face that you have, there's a good heart inside. Palakpakan natin, Ate Aisel. Ate Yumi, maraming maraming salamat dahil ikaw ang pangalawa sa nagpalista at hindi nagdalawang isip once na kinuha ka ni Consi Martin. Ako po ay proud kapitbahay ninyo. Maraming maraming salamat po. At Tita Gracia, na nagsasabi na sasali lang siya pampasaya. Napasaya po ba kayo ni Tita Gracia? Muli po, sa huling pagkakataon man, if ever, maraming maraming salamat po. Lagi-lagi ko pong sasabihin na ito ay pagmamalaki. Lagi-lagi para sa kabataan at mamamayan. Mula barangay hanggang bayan. Muli po, SK Federation President at proud taga-Ubi, Fresco Brian. Magandang gabi po.
Happy Fiesta po, dahil po tayo. At ang aking po mga masisipag na SK appointed, SK Secretary, John Macho Artisa, SK Treasurer Jerlyn Estrada. Nais ko lang pong ipagmalaki at muling iharap sa inyo ang mga Sangguniang Kabataang naglingkod mula sa taon ng 2023 hanggang 2025. Pasalubungan po natin sila ng masigabong palakpakan. Yan, ano picture na? Mahal na patron, Poong San Antonio de Padua, for giving us this opportunity, a good weather, and a good chance to meet the popular faces of every mga taga-barangay Ubi. Gayon din po, <laughs> in behalf of SK, in behalf of Sangguniang Kabataan ng Ubi po, kami po ay lubos na nagpapasalamat at inihahatid po ninyo namin sa bawat isa po, hayaan niyo pong ipakilala ko yung bawat isang miyembro ng Sangguniang Kabataan na kahit anong busy, kahit anong hectic ng schedule, kagaya ni SK Angel, galing po po yan Lucena, nag-tour pa po yan, umuwi lang para mag-MC, pasok po ulit alas 6 ng umaga. Isa-isahin ko lang po yung mga Sangguniang Kabataan. Palakpakan po natin, parang awa niyo na.
Number 3 para sa ating Best in Production.
Palad ay basang-basa, nakita ba'y damang-dama sa akin? Kahit na puno, puno na pananalita sa aking bawat paglalakad. Tinitingala man sa iyo. Lakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan. Tahan ka na, Di ka pipigilan, maluha ng mayakap na. Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw. Palakpakan naman tayo, guys! Aurang-aura talaga eh, no? Huwag kang umiyak. Okay lang yan. Laban lang.
Kandidata ng ating Reynanay 2025.
At para pakiligin ang ating mga nanay, narito na si Kim Novelo!
Ito na lang ang natitirang question para sa Ang katanungan mo, candidate number 5, ano ang isang karanasang hindi mo malilimutan bilang ina? Inuulit ko, ano ang isang karanasang hindi mo malilimutan bilang ina?
Bago ko po sagutin ang inyong mga katanungan, ako po'y bumabati sa inyo ng magandang gabi at maraming maraming po salamat. At <laughs> nalimutan ko. Sorry po, sorry po. Matanda na eh.
Inuulit ko po ang katanungan nyo ay ano ang isang karanasang hindi mo malilimutan bilang ina?
Sana huwag ako maiyak. Ang hindi-hindi ko po malilimutan sa mga nagdaan ay ang pagkakaano po ng aking anak. Halos nakulong siya na isang buwan nang wala naman siyang kasalanan. Halos lumakad ako sa kulungan ng hindi Maibigay ko lang sa kanya ang pagkain na nararapat sa kanya. Okay lang po yun, at least tapos na naman. Salamat po sa Diyos at nalampasan ko yun. Marami pong salamat.
Iyong mga anak ang iyong pagmamahal.
Maraming salamat sa inyong question. Ang pinaparamdam ko po sa aking mga anak, ang pagmamahal tulad ng pag sila ay nagsasabing mga gusto nila, kailangan paghihirapan ko bago ko ibigay sa kanila. Pero alam naman po nila kung anong gaano kahirap ang buhay, kaya hindi po sila humihingi ng maluhong mga bagay. Kasi alam po nila ang buhay namin ay ganun lang po. Kaya ang inaano ko sa mga anak ko, maano na sila, magsikap para maano din nila kung paano maging magulang pagdating ng araw, kung paano sila nakikita nila sa aming mag-asawa kung paano ang maghirap para ibigay sa kanila. Kaya magagawa din nila sa mga anak nila pagdating ng araw kung paano sila sasabihin nila, yung mga magulang namin hindi kayang ibigay lahat ng gusto. Kaya pipilitin nila maibigay.
Kita-kita naman natin, partner, ang mga supporter talaga ng candidate number 3. Hello, hello. Candidate number 3, ito ang iyong katanungan. Ano para sa iyo ang kahulugan ng pagiging isang ina? Inuulit ko, ano para sa iyo ang kahulugan ng pagiging isang ina?
Maraming salamat po sa magandang katanungan. Para po sa akin, ang kahulugan ng pagiging isang ina or nanay, ito po ay isang propesyon na hindi pinag-aralan. Isang trabaho na malaki ang sweldo, pero hindi natin mabilang. Isang panghabang buhay na responsibilidad na hindi natin pwedeng iasa sa iba. Hindi lamang po ito sa pagluwal natin sa kanila, kundi sa pagmamahal, pag-aalaga, paggabay, at pagturo sa magagandang asal para sa ating mga anak. Yun lamang po at maraming salamat.
Just because I'm sexy from my head to my toe. Look out, I'm special. Watch out, 'cause I'm ready to go. Get out my way. Move out like a sunset. Get up because I'm
At para sa iyo, candidate number 2, ito ang iyong katanungan. Anong payo ang maibibigay mo sa mga kababaihang bagong ina pa lamang? Inuulit ko ang katanungan, ano ang payo ang maibibigay mo sa mga kababaihang bagong ina pa lamang?
Okay. Magandang gabi po sa ating lahat. Ang maipayo ko lang po sa mga kababaihan ay matuto po ng wastong pag-uugali at pati po ang mga pakikiisa at yun po, magkakaisa po at sama-sama po kami uunlad ang ating barangay Ube. Ano pa po yung isa? Isa pa po. Ang masasabi ko po sa kababaihan, ako po'y lubos na nagagalak at ako po'y inyong sinuportahan ng suportang todo-todo. At hindi po ako, lalo po kay SK Brian Fresco. Napaka-supportive po niya. Talaga po hindi po pinabayaan ang kababaihan dito sa aming barangay Ube. Yun lang po at maraming salamat po. Thank you.
Ang pinakamalaking hamon na hinarap mo bilang isang ina at paano mo ito nalampasan?
Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa mga taong sumuporta po sa gabing ito at lalo na po kay SK Brian. Thank you po. Hindi naman po lingid sa inyong kaalaman ang aking mga pinagdaanan. Hindi po tayo iiyak dahil mabubura ating makeup. <laughs> Ang pinakamalaking pinagdaanan po sa buhay ko ay, una po, namatay ang aking panganay na anak. At pahiram lang po yun sa atin ng Diyos ang buhay natin. Nung nilibing po yung anak ko,
Hayaan niyo na, hayaan niyo.
yung asawa ko naman po ang nadala sa ospital. Salamat po. Lahat po, isa tayong ina. Kailangan natin labanan lahat ng pagsubok na dumadaan sa buhay natin.
Hayaan niyo na, hayaan niyo na.
Dahil diyan tayo pinapatatag ng Diyos kung saan tayo at kung gaano tayo katatatag. At masasabi ko lang po sa lahat ng magulang, patatag lang po tayo dahil may nawala man po, may darating pa rin. And I thank you.
After 30 seconds, music na lang sa. After 30 seconds, music na kasal.
Ay, kinakabahan daw ang ating candidate number 1. Suportahan niyo naman siya. Kailangan Marlene Ramirez.